Good morning po mga ka-good life. Today po, uh, share ko sa inyo ang aking uh, ipipreparang almusal. Ito po ay simple lang pero nutritious po. Samahan niyo po ako. At kung di ba po kayo nakakapag uh, subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe to my YouTube channel, Tita V Trendz Chan. Okay po. Samahan niyo po ako sa aking gagawin. Okay. Una po, meron tayo dito uh, steamed broccoli and uh, steamed broccoli and uh, cauliflower. Meron po tayo dito steamed cauliflower. Ayan. Nilagay ko po siya sa ref. So, ngayon po iinitin natin siya. Ilagay po natin siya dito sa platito. Kukuha lang po tayo ng ilang peraso. Ginamit ko rin po ito. <laughs> Yung pinakatangkay ng broccoli. Kasi po mahal ang broccoli. Kaya ayan, sinama ko na rin siya. Okay, so ito po. Ako lang naman po ang kakain. Ay, bali, dalawa lang po kami kumakain ito. Kaya, ayan, lagay lang po tayo ng konti. I-save po ulit natin ito at babalik natin sa ref para sa mga susunod na pagkain. Ito po tatagal po ng one week sa ref. Ayan. So, meron na po ako dong inin, uh, sinaing. So, mainit pa po yun. Kaya, iinitin po natin siya. Ilagay po natin dito sa kanin. Ayan po. Ayan. So, at meron na rin po ako dito naka-prepare na kamatis at saka sibuyas. Mamaya po i-garnish natin ito. So, ang gawin po natin, ah, meron po ako dito, ayan, tulingan. Sinaing na tulingan po ito. Mahigit isang oras ko lang po siyang pinakuluan. Ayan. Kita po ba? Oh, taas ng konti. Ayan po. So, magpapainit po natin tayo ng kawali at atin pong ipiprito. So, check po natin. Mainit na po ang ating kawali. So, ang camera ko wala sa ano. Ayan. Lagyan na po natin ng mantika.
Antayin po natin uminit. Mainit na po. Mainit na po ang ating kawali. So, ayun. Lalagay na po natin ang ating uh, sinaing na tulingan. Ayan po. So, kukuha lang po tayo ng isang piraso. Ayan. Patiktikin lang muna po natin para hindi masyadong tumilamsik ang mantika paglagay natin itong sinaing na tulingan. Oops, bawasan natin ang init. Ilagay po natin ang dahan-dahan. Ayun. Careful, careful po sa pag-prito. Ayan. Iusog natin. Okay, dagdagan pa po natin ng isa. <laughs> Ayan. Ayan. Ah, medyo mababa na po kasi ang temperature na ano, ng kawali natin, kaya hindi na masyadong tumilamsik yung pangalawa nating lagay. Ayan. So, lakasan na po natin muli. Ayan po, lapit natin. Ayan. <laughs> Okay, check po natin kung brown na. Okay, hindi pa po. Hantayin-hantayin pa po natin medyo pumula ng kaunti. Ayan. Ayan po, medyo mapula na ng kaunti po. Kaya binaliktad ko na po yung isa. So, baliktarin na lang din po natin yung isang isa. Okay, kukuha tayo ng tong. Ayan po, kumuha na ako ng tong kasi po medyo mahirap baliktarin. Ayan. Konting mantika lang po yung nilagay ko. So, galaw-galawin po natin para uh, ma-distribute po yung mantika sa kabila.
<laughs> Pumuputok-putok po, medyo careful po tayo. Okay, tingnan po natin kung pwede na hanguin. Okay, konti pa po. Hintayin po natin na medyo pumula-pula pa. Okay, medyo mapula na po. Baliktarin po natin kasi itong isa kulang pa po ng pula. Ayan. Okay, itong isa po ay okay na po siya. Hanguin na po natin. Patiktikin lang po natin ng kaunti. Okay. So, lagay na natin sa plate. Ayan po. <laughs> Kita po ba? Ayan. Tapos itong isa, tanggalin na rin po natin. Hinaan na natin ang apoy. So, ayan. Ilagay natin na dito sa plate. So, ilagay na rin natin itong natanggal. <laughs> Ayan. Ayan. Okay, pinatay na po natin ang apoy. And then, ilagay, kuhanin na po natin ang ating uh, iniinit na cauliflower. Wait lang. So, ito na po yung ating ininit na cauliflower. Ilalagay po natin siya dito. Oh, mainit. <laughs> Ayan. Lalagay po natin siya dito sa gilid ng ating uh, prito. Ayan. Ayan po. Ilagay na po natin sa gilid ng ating prito para po mamaya ito ay pantanggal ng umay o ng alat. Tsaka nutritious po kasi ito. Ayan. Wait, kita niyo po ba? Ayan. So, ito na po ang ating magiging almusal. Okay. Tapos, ito na po ang ating sausawan. Lalagyan lang po natin ng kaunting toyo.
Ah, nabali.
Lagyan po natin ng kaunting toyo.
Ma.
Wait lang, anak.
Nabali.
Alin ang nabali? Ay, okay lang yan. Nabali yung hanger daw po. Ayan. So, tara na po. Dalhin na po natin ito sa lamesa. Ayan.
Pwede, pwede dikitan ba?
Ito po ang ating pagkain ngayong umaga.
Pwede dikitan.
Ay, hindi siya pwedeng dikitin. <laughs> May nag-iistorbo po ang aking anak. Ayan. Nabali daw po yung kanyang hanger. Kaya, masyado po siyang obsessed sa kanyang, ano, sa kanyang, uh, ayun, yung kanyang mga damit na ayos niya po. Ayun. Okay, dalhin na po natin sa lamesa ang ating pagkain. Okay, magsandok na po tayo ng kanin. Ayan, ganito lang po kadami ang aming kakainin. Ito po para sa akin. Ito naman po ay para kay Makmak. So, ito po ang para kay Makmak. Mas marami po ng kaunti <laughs> kasi mas malaki siya sa akin. Para sa aking kabady. At ito naman po ang para sa akin. Ayan. Ah, mga one cup lang po siya. Ito po ay mga two cups. <laughs> Okay, takpan na po natin ang ating mga pinagagawa dyan. Okay, mamaya na ulit linisin. So, tara na po sa lamesa. Samahan niyo po akong kumain. So, ayan po. Ready na po ang ating almusal. Ayan po. <laughs> So, kain na po tayo. Ayan po ang aming almusal.
Tubig ako muna. Dala muna ng...
Tatawagin ko lang po ang aking kapartner.
Dala ko muna.
Po natin ng kape. Timplahan na ng kape.
Averaging twenty-five point two on the season, shooting fifty-three percent and almost forty percent from three. That double-digit scoring streak began January sixth, two thousand seven.
Magpakipatay muna yung T V, nagbibideo ako. Okay, titikman na po natin ang ating almusal. Ito po ay para sa kabady ko. Wow.
Ito yung sa akin.
Hinahanap ko <laughs> ang kanyang kape. <laughs> Ito po ang para sa kabady ko.
Ano sa'yo?
Kay Makmak.
Ano sa'yo?
Ang sa akin ay ito. Asan daw ang aking kape? Ito po ang aking kape.
Matako.
<laughs> Ayan, barako daw. So, ayan po. Tikman na po natin.
Parang dala ako muna. Protect sa akin eh.
Ano?
Problemado si Kuya. Bakit ba problemado si Kuya? Ha? Problemado ang aking kabady. So, tara pong kumain na. Ay, ang aking pong palang kape. <laughs> Wait lang. Pakita ko po sa inyo ang aking kape. Ito po ang aking kape. So, lagyan po natin ng kaunting asukal. Meron po dito. So, tikman po natin kung sakto na ang aking kape. Ah, sakto sa sarap. So, ito na po ang ating pagkain. Kain po tayo, mga ka-good life. Tikman po natin ang ating tulingan. Ikutin natin ng kaunti. Ayun. So, ito na po ang ating tulingan. Isawsaw po natin dito sa ating isda, ay sa ating sausawan. Mm, tikman po natin.
Yung sili.
Ay, sili daw. Ay, kuha ka ng sili doon sa ating ano, sa labas. Ay, kukuha po siya ng sili. Mm. Wow, ang sarap-sarap po. Mm. Kakaiba. Mm. Tapos susubo po tayo ng ah, uh, dito kamatis. Mm. I-mix na po natin. Ayan. Ang sarap po. Tapos, susubo tayo po ng isang broccoli. Mm. <laughs> Di ba po? Very nutritious po. Ayun lang po. Thank you so much po at haba ng ating video. Ay, wait lang po. Ayan.
Ang sili mo.
Anong ginawa mo, ma?
Sili.
Ha?
Sili.
Wait. Ayun. Anong ginawa mo?
Yung sili.
Ayun, tingnan ko nga. Pakita mo. Ayan. Hindi ko kita. Ayun. Kumuha po siya ng sili. Di makakain ng sili. Meron po kaming tanim na sili. Ayan. Sige. Pisain mo na.
Wala na po. Wala na po.
<laughs> Ayan, magpipisa na po siya ng sili.
Ang nga nga
Ayun.
nga
Ito po yung, ayan. <laughs> Ayan, ayan, pinisa na po niya.
nga nga
Tulungan ko na po siya magpisa. Tama naman itong dalawa lang. Baka di natin makain.
nga nga
Usog natin. Ayan, okay na lang. Okay na. So, ayan po.
Ano na ba?
<laughs> Ayan po ang aming almusal ngayong umagang ito. Ayan po, titingnan natin si Kuya. Kaming dalawa lang po kasi ang aking, kami lang po ang magkabady dito sa bahay. Ayan. Ayun. Ang ginagawa mo po, tama na, huwag mo nang ano. Baka maisubo natin yan, maanghangan tayo. Okay. Sabihin mo, kain po tayo.
Kain ba tayo?
Laksan mo.
Kain ba tayo?
Ayun.
Kain ba tayo?
Bye-bye. Thank you po. Thank you for watching. God bless you po. Sana po ay nasa good health kayo. And then, at kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe to my YouTube channel, Tita V Trendz Chan. God bless you po. I love you all.